Ano yan? Ay, putang ina!
Kuya Juban.
Oo nga.
Kuya Juban!
Kailangan.
Aray ko.
Ay, ginagawa niyo dyan? Ay, lintik naman yan, oh.
Ano ba naman to?
Uy, doon ako.
Kuya Juban, tulungan mo kami.
Doon ako na dito ko, Japan. Ba yan?
Tulungan mo na kami, please.
Bakit?
Dami naman to sinasabi, pero papatulong lang eh.
Ba't ano nangyari sa inyo?
Ang sakit.
Masakit lang nga, ipit din ako.
Eh.
Ano? Putak mo, ano, ano pinaggagawa niyo rito? Lakas ng tama niyo.
Sobrang sakit. Bilisan mo na.
Sakit sakit yung peglag ko, peglag.
Aray.
Ano nga nangyari sa'yo, Annalyn?
Ang sakit na. Tulungan mo na nga ako dito.
Nangipit na, nangipit.
Huwag ka na magsalita dyan.
Kakapanood ko lang na nag-viral na ganyan, tas ganyan na naman kayo.
Nangipit na.
Ano nangyari nga?
Nalak nga! Nalak!
Nalak?
Oo.
Oo!
Naglock?
Oo!
Oo.
Naglak. Tulungan mo kami dito, Kuya Juban. Sakit na.
Diyos ko naman yan, oh.
Please, please na Kuya Juban, no. Baka maabutan pa kami dito si Mama.
Kaya nga, eh, bakit nga ganyan? Ba't dito pa kasi kay... Ba't dito pa kayo gumagawa ng kalokohan?
Gusto gusto ang sama ko, kaya ngayon nalak kami.
Naglock kayo!
Oo!
Oo.
Puta gra... Ano pa naman yan kasi?
Kuya Juban, please lang. Makikiawa lang. Makiawa. Please lang. Huwag ka na magdami magsalita dyan, oh!
Kung dagdag, kung dagdag.
Akibitaw mo na yung salita mo. Tulungan mo lang kami dito.
Ano yan?
Puro ka kasi salita! Saan niyo na dadala mo salita mo? Papansin ko ito. Bilisan mo na! Ang sakit na!
Bakit nga kayo naglock?
Alam mo na nga yung mag-asawa.
Eto, tingnan mo, oh.
Kuya Juban!
Bakit anong naglock dyan? Anong ibig mo sabihin na naglock?
Ano ibig sabihin ng mga ganyan?
Naglock talaga?
Oo, please na. Ang sakit na.
Sakit sakit na peglag ko. Eh, salala mo to.
Ikaw may kasalanan!
Salala mo kasi!
Paano ba ako matatagal dito para masampal kita mukha mo yan?
Grabe namang naglock yan.
Anong laklak? Ito!
Ano yan?
Ay, oo, oo.
Oh.
Naglock? <laughs> Naglock? Ano yan?
Mm.
Nakalock?
Oo, laklak!
Oo, laklak.
Patingin ko nga. Tingnan ko. Utang ina, naglock nga, gagi. <laughs> Naglock nga.
Eh, tatawa pa talaga siya.
Ba't, ba't kasi naglock?
Sabi ko sa'yo, tulungan mo na lang kami.
Tingnan ko nga, tingnan ko.
Oh.
Oo.
Naglock nga. Nasa yung susi niyan?
Oo, bro.
Di ko nga alam eh.
Literal na naglock yan.
Kaya nga kanina pa kami hindi tumatayo dito eh.
Ginawa ni Mama.
Bakit kasi ba't literal na naglock yan?
Kasi naman eh. Ewan ko dito.
Oo ko dyan.
Tang inang yan, literal na naglock yan.
Oo.
Nasa yung susi niyan?
Paano mo tayo?
Asa yung susi?
Ang ina to, lagi ito nagtatawa.
Asa yung susi?
Natatawa ka ba?
Ah, ba't kasi kayo naglock? Tang inang yan.
Ano kami?
O ano kayo? Tawag dito, naglock ba kayo talaga?
Oo!
Oo nga.
Nag sige Brad. Ay, gago.
Oo nga.
Anong ginagawa ninyo?
Si mama, si mama, si mama gago.
Ha? Diyos ko naman!
Ulo gago.
Dito pa kayo nag-iyutan!
Gago.
Mga punyeta kayo!
Tangina. Oh.
Mama, tulungan mo kami oh.
Di, parang tulong!
Oh, oh gago.
Bilisan niya pagkakain niya kayo
Sakit.
Gago.
tumutulong!
Makatulong kami Tama!
Gago. Bakit yun?
Tigilan niyo ako.
Sila, sila yun. Ah!
Saka pa, bakit nagkaganyan yan?
Sila yan, ma.
Ma'am!
Kayo, wala kayong kahiyan.
Ma'am!
Lo, gogo.
Kahit may tao, nagkakasutan kayo.
Gogo. Gogo.
Ano nagagawa ninyo, ha?
Naglock daw ma. Ma, naglock daw sila, naglock.
Naglock?
Oo, naglock.
Oo!
Go.
Bakit naglock?
Gogo, ewan ko.
Kasi ang lalandi ninyo.
Gogo.
Maaga pa, ganyan ang ginagawa ninyo. Ikaw, isa ka pa.
Tang ina mo ka.
Mama, makita namin talaga kung ano talaga ito!
Oh.
Pakita, ano?
Nalak nga! Oo!
Pakita niyo yung mga karian ninyo?
Oh.
Ano ba naman yung mama?
Si Bansi!
Naglock.
Halika dito ba? Tayo.
Naglock nga daw ba? Naglock daw.
Bakit yung mga tanga-tanga?
Nag, ma, naglock daw.
Ah!
Nag, tingnan ko, tingin.
Ah! Nakalak! Tingnan mo! Oh!
Oh, literal na naglock mo, tang ina.
Bakit nalak kayong na ganyan?
Oh.
Hindi ko nga alam. Ito kasi oh!
Bakit napasali na dyan?
Oh, ewan.
Ewan ko dyan!
Nagkantutan kayo, kaya nilak na?
Oo,
Hindi
Putang ina yun!
ma!
ito mama kantutan!
Oh, go, go.
Huwag kayo kasi mga mga malandi.
Tang.
Mama, hindi ito kantutan! Nalak na oh!
Nag, nag,
Nalak! Kung kantutan ganun na!
Si pa kasi ba?
oh, nag,
Eh kaya ate kirin dati, dahil gusto mong gumanon.
Nalak eh!
Takbo na kayo.
oh,
Mga malilibo.
Kasi pala,
Mga malilibo kasi kayo.
oh, oh, tang, oh, tang ina niyo.
Kaya ganyan nangyayari. Boba! Ano?
Oh,
Ha? Di na susi, di ba? Ngayon, nasa na susi.
oh, gagi, oh.
Asa na susi dyan? Paano yung matatanggal? Wala susi. Ngayon, hindi na kayo babayad kayo.
Oh, yo, go, go.
No, layas!
Go, go. Naglock.
Ang dalandi kayo.
Naglock. Naglock.
Aga-aga pa, puro kami Google ang ginagawa niyo.
Oh, nalalayas na kami!
Naglock daw.
Mga tanga.
Bakit ba naglock daw?
Ewan ko dyan, isa ka pa.